Nagalit ako kasi nandyan kami sa gitna. Tapos umaasa kaming makakaabot kami sa VIP.
Fans nagwala dahil nagkaubusan ng tickets. At sabi? O eto pa ha.
Can we take pictures with you?
Who are you? I'm so sorry. I don't know who you are.
We're just
Singer, may stalker? Please respect my privacy daw. Nako ha, yan talaga ang mga sinasabi ko sa inyo. Dahil masarap naman talaga ang buhay kapag sikat ka. Pero it can be toxic at some point. Isa na namang big issue, tatalakayin natin with short drives kasama ang isang eksperto. Ako po si Macoy Dubs and I am your designated driver. Let's go! Hi Prof, magandang araw.
Hello, magandang araw.
Ayan, ladies and gentlemen, welcome to another episode of Designated Driver with me, Macoy Dubs. And syempre kasama natin ang ating special guest for today, si Professor Kristine Santos ng Ateneo de Manila University, Department of History and Japanese Studies. Nakakatuwa na pag-usapan natin yung mga fandoms dahil malaki rin ang contribution nila, ha?
Matagal na sila sa kultura natin at silang nakakontribute sila sa pag-develop ng media industry natin at tsaka ngayon, no, hindi lang media pero parang global media landscape na rin.
Prof, question. Ano ba yung top 3 qualities na tinitignan natin sa isang personality para makonsidera na siya ay sobrang sikat na?
May panahon na yun ang dati basihan natin. Kailangan maganda sila tingnan, kailangan meron silang talent, marunong silang umarte. Pinaka-importanteng quality ngayon ng mga artista, ng mga idolo natin, ng mga grupo, ay koneksyon. Koneksyon through emosyon.
Kapag sinasabi po ba nating superstar sa ngayon, sino-sino yung mga naiisip mo, ma-global man ito or local?
Kung global man, nako, talagang walang tatalo ngayon kay Taylor Swift, di ba? In fact, sa Pilipinas, marami na ring mga regional acts, no? Katulad ng BTS, ng NCT, ng New Jeans, or Blackpink.
Mga BINI,
Mm.
SB19. Ito yung talagang I think mga superstars, no, ng henerasyon natin ngayon.
Ano po ba yung mga nag-i-inspire sa isang fan na tumangkilik o suportahan ng isang personality?
Parte dyan ay yung ideya ng pantasya. Marami sa atin iisipin ang pantasya, wala siyang relevance, no?
Hmm.
Meron ngang isang word, no, na sumikat online, yung word na recently tawag nila delulu. Pero sa totoo lang, this idea of fantasy and delusional, it's no different than dreaming or hoping or aspiring.
Hmm. Hmm.
Pag nakakonect sila dun sa mga hopes, no, yung mga emotions nitong mga karakter, nitong mga artista at mga idolo nila, no, mas lalo silang namomotivate na kung sa hirap nila nagawa nila to, naging successful pa rin sila.
Mm. Hmm.
Siguro ako rin, no, kaya ko rin tong gawin.
Hmm. Mm.
Tingnan mo yung si Olivia Rodrigo recently, 'di ba? Love na love niya yung mga Filipino fans niya. Binabaan niya yung presyo ng ticket niya. Isang malaking global artist, ganun yung presyo ng ticket.
Hmm.
Accessible sa maraming Pilipino, is something quite remarkable.
Mm.
At yung proceeds papupunta pa sa charity, no?
Mm.
Tonight with you guys, I'm kind of feeling so Filipino.
Ang tawag nila ay parasocial relationship. Ito ay isang relasyon na usually one way siya, no? Ito yung relasyon na nagkakaroon ka ng emotional na attachment sa isang artista or idolo, no?
Mhm.
At usually one way lang to. Pero yun na nga, nakikita din natin na yung mga artista, binabalik din nila to. Isa sa mga interesting situations nakita ko ay yung mga community pantries nung pandemic.
Mm. Ah, yes.
Nagsimula yun dahil may mga BTS Army fans sa Cavite na nakikita nilang nahihirapan yung mga tao makakuha ng pagkain. So, tinap nila yung mga farmers hanggang mag-distribute sila ng mga pagkain, no, sa mga nangangailangan.
Mm.
Nung panahon ng eleksyon, nag-campaign sila para mag-encourage na magrehistro yung mga batang botante para talaga makaboto sila, no?
Hmm. How about, Prof, balik muna tayo sa ating safe space at ituloy natin ang discussion with a popcorn and some sweets.
<laughs>
What do you think?
Sure, why not?
Alright.
Oo.
Sige, let's go there. Ayan, nandito na nga tayo ngayon sa ating safe space. And of course, Professor Kristine. Kasi tulad nga ng nabanggit mo earlier, may mga magagandang bagay din naman na ginagawa ang mga fanbase, no? Pero sa tingin niyo po, ano po yung mga masasama din nilang pwedeng gawin?
Microcosm siya ng society. So, sadyang merong mga mababait at syempre meron ding mga masasama.
Mm.
Ito na yung bullying, ito na yung nagbe-breach ng personal space, 'di ba?
Mm. Mm.
Nag-i-invade na ng privacy.
Mm.
Ito yung parang entitlement, yung mob ganging or mob bullying, no, na nangyayari online, for example. Ito talaga ay isang antisocial behavior. Kasi ang toxic fan culture kasi nabubuhay yan sa isang lugar na bilang fan, iniisip ng fan na entitled sila.
Hmm.
Kailangan natin isipin na itong mga idolo natin, itong mga artista, parte sila ng isang media culture, di ba?
Mm. Mm.
Na kinokonsumo ng mga tao, binabayaran ng mga tao.
Mm. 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 How can we describe, Prof, yung pagiging healthy fan na tinatawag? And paano sila nakakatulong doon sa mga grupo or individual na iniidolo nila?
Sa tingin ko, ang healthy fan ay isang fan na kung ang toxic fan ay walang respeto sa artista at sa mga kapwang fan, ito naman ay isang fan na nirerespeto, no, yung mga boundaries at limitations ng isang artista at isang fan.
Mm. Mm. Alright, ayan, maraming maraming salamat sa ating special guest for today's episode, si Professor Kristine Santos ng Ateneo Department of History and Japanese Studies. Prof. Kristine, thank you. Ang dami kong natutunan.
Maraming salamat din. Marami din salamat.
Sa uulitin.
It was nice talk. Of course, next time.
Ayan, alright. So ngayon, ihahatid na kita.
Oo. Okay, yes.
Oo, kung saan man ang iyong gustong na drop off.
Sinabi mo yan, ha?
Oo.
<laughs> Humanda ka.
Mag-off-road na tayo.
<laughs>
<laughs> Prof, ingat po kayo. It's been a pleasure to hear your insights and for sharing your knowledge and your time as well para sa ating episode ngayon.
Oo. Nako, maraming salamat and thank you for this opportunity to talk about fandom.
Thank you. Maraming salamat.
Salamat, Macoy.
Thank you po.
Ingat!
Ingat. Alam ninyo, ang realization ko sa usapan namin ni Prof. Kristine is everything dapat in moderation. Diba? Ang paghanga, alam nyo, dapat nakaka-inspire, nakakabuhay, nakaka-in love. <laughs> Hindi dapat nakaka-haggard. Kaya ang tip ko sa inyo, friends, chill lang, okay? Ako po muli si Macoy Dubs, and I am your designated driver. Hanggang sa muli.